Pahinga muna ako, grabe. Akala ko madali lang kasi bangalga siya. So, mahirap din pala. Pawis na pawis na ako, men. Uy, tsura ko naman. Okay lang kahit pawis. Comfy naman yung suot ko. Ayan, medyo maluwag. Tapos yung short natin. Ayan. Ah, stretchable siya, manipis. Napaka-comfy. Ayan. Ito naman to, dumidilim pagka hindi ako nakatingin. Paano naman ako magpuputol ng ano pagka nakatingin ako sa'yo? Saway naman tong cellphone na to.
So, tinapyasan natin dito kasi ang hirap ng dukutin ng ilalim. Hindi na record yung pagkatumba. Tatanggalin natin to. Not sure kung pwede pa siyang pagapangin ulit sa ano. Ito yung mga ugat-ugat niya. Saan ba galing to?
Aso ko me.
Doon. Nilagay ko siya dyan kasi may mga pareha siya dyan, no. Ayan, no. Sana ano, mabuhay siya ngayong tag-init. Sorry, kailangan ko putulin yung bangalga eh.
So, ayun lang guys. Salamat sa panonood. Bye-bye!